Ang advocacy ng K B, uh, K S M B P I is to act as watchdog sa social media ng Pilipinas and cyberspace ng Pilipinas. Ito yung pag-file natin ng mga kaso ng mga celebrities na gumagawa ng mga obscene, immoral publication. Umpisa lang yan sa mga gagawin ng K S M B P I. Uh, may, because of the filing of the case, may mga sexy stars na na ayaw na ayaw na mag-stop na sa kanilang mga shows, ayaw na nila maghubad sa mga T V, mga social media, kasi natatakot na sila na mademanda sila kasi in this case, twenty years imprisonment per video na i-upload nila, yun ang magiging liability or magiging penalty nila.
Ang abogado po na nag-file ng, sa mga, ng kaso sa mga paborito niyong artista <laughs> nasa ating Zoom, si Attorney Mark Tolentino, ang legal counsel po ng K S M B P I sa ating paksa. Attorney Kuya Mark, maayong buntag, sir.
Ay, good morning, uh, M J and Edmar, at sa lahat po ng tagapakinig and tagapanood ng S M N I. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino.
Uh, Kuya Mark, napag-uusapan natin ha, sa Pulso ng Bayan ang tanong na sa pagban sa mga Filipino movie at content na may malalaswang content, napapanahon na ba? Bilang uh, abogado po ng K S M B P I, ano pong tugon niyo dito, sir?
Actually, hindi issue dyan kung na, napapanahon o hindi. Ang issue dyan, may batas ba sa Pilipinas about obscene publication, immoral publication, or indecent publication? Kasi the law may be harsh, but it is the law. And based on our research, may batas sa Pilipinas about immoral and obscene publications na pinagbawal. And of course, tataas pa ang penalty because in relation to cybercrime, mas tataas ang penalty. Ang advocacy ng K B, uh, K S M B P I is to act as watchdog sa social media ng Pilipinas and cyberspace ng Pilipinas. Ito yung pag-file natin ng mga kaso ng mga celebrities na gumagawa ng mga obscene, immoral publication. Umpisa lang yan sa mga gagawin ng K S M B P I. Uh, may, because of the filing of the case, may mga sexy stars na na ayaw na ayaw na mag-stop na sa kanilang mga shows, ayaw na nila maghubad sa mga T V, mga social media, kasi natatakot na sila na mademanda sila kasi in this case, twenty years imprisonment per video na i-upload nila, yun ang magiging liability or magiging penalty nila. So based on our, uh, may mga nagsasabi sa atin na may mga ibang mga mga sexy actress na ayaw nang mag, maglabas ng mga sexy movies. Second, may lumalapit din sa atin na mga mga social mga social media influencer, mga celebrities na binubugaw sila ng kanilang mga managers, ng kanilang mga producers, which ang ginagawa natin ngayon is to conduct investigation sa mga nangyayari sa show business. Kasi we will also act, we will also help them uh, as legal, uh, to give them legal services na idemanda ang kanilang mga managers, mga mga ano tawag doon, mga even directors, producers, or even uh, show business media personality. Nagbubugaw sa mga tao na to. So we will file also uh, human trafficking and and sexual harassment against these producers, uh, mga directors, and we will act as lawyer sa mga celebrities na nabubugaw.
Kuya Mark, enforcement lang pala ang problema, ano? Dito, sa issue na to. Mahigpit na enforcement mula sa pamahalaan.
Yes. Enforcement lang kasi ang kasi may batas na sa Pilipinas, nineteen thirties pa ito or nineteen forties pa ito na batas, Revised Penal Code pa ito. So, so itong batas na ito matagal na. So nineteen thirties, nineteen forties, seventy, eighty year old law, and pinataas lang because pinabigat lang because of the cybercrime, kasi nung panahon na yon walang walang cybercrime. So one degree higher ang maging uh, penalty.
Siguro gagawa siguro, Kuya Mark, ng task force, ano, ang pamahalaan uh, laban dito.
Sana this is a this is a message sa K S M B P I, sa ating pamahalaan, na sana bigyan ng ngipin ang maybe ang itong uh, M T R C B or gagawa ng isang agency na mag-focus lang sa social media, na magbantay sa social media kasi dami nang nag-aabuso ngayon sa social media. Pinag, uh, ginagamit nila sa negosyo, inaabuso nila ang social media. Like for example, yung mga mga streamline or streaming uh, application na walang wala tayong enough law about that. So that's why kailangan ng this is a good message sa ating pamahalaan na they will study a good law, they will propose a good law or pass a good law that will regulate the social media and the cyberspace ng Pilipinas.
Attorney Mark, maayong buntag, si Admar po ito. Ano naman ang masasabi nyo sa mga rason nila na art ito? Ito ay isang art, ito ay isang uh, entertainment at uh, parte ng kanilang kalayaan.
Yes, Mark.
Meron namang uh, kalayaan din ang uh, publiko na huwag manood. Meron namang, uh, uh, lalo na sa social uh, media, iwasan daw yun. Pero anong masasabi mo dito sa palusot, ay palusot, rason nila?
Ang ito mga yung tinatawag na kalayaan, yes, may freedom of press tayo, may freedom to express our art, our expression. Right natin yan bilang isang democratic and a Republican country. But that right is not absolute. May mga limitations. Ano yung mga limitations na yan? Number one, yung law on libel in relation to cyber libel. And second, itong tinatawag na Article two oh one in relation to cyber libel. Ano itong Article two oh one? Ito yung mga obscene publication, immoral publication, including publications that is against public policy. So kasama doon yung mga nagpapakita ng mga maselang bahagi ng katawan, nagpapasexy na sobrang-sobra na. So yun ang mga, yun ang tinatawag na idemanda talaga natin. So that is the advocacy. This is an advocacy-based organization. K S M B P I is not part of the government. This is an advocacy organization that will protect the moral decency ng ating mga kababayan. This is not for our self-interest. This is for God, for country, and sa ating lahat ng mga kababayan.
Sa tingin niyo po ba kayang ah, maiwasan yung mga ganong ah, content at yung public ay magiging happy pa rin at ma-entertain at ma-appreciate pa rin po yung art?
Yes, uh, pwedeng maiwasan yan through information dissemination. Itong ginagawa ng K S M B P I is to give message to our government and to the public na paghinay-hinay kayo sa mga ginagawa niyo sa social media kasi may mga watchdog na na nagbabantay sa social media ngayon. And second, message to sa ating government, sa ating pamahalaan, na at least mag-i-review sana nila yung batas ng Pilipinas about cybercrime, about cyberspace, and in relation to freedom of art and freedom of expression kasi nakukorrupt na ang mindset ng taong bayan and kailangan yan natin i-bantayan and i-regulate.
Attorney, unahan ko na, meron daw kayong sasampahan ng kaso ngayong umaga. Sino po ito at ano po ang grounds?
Ang i-file, ang, ang demanda natin ngayong umaga, as promised last week, we will file also criminal case against A J Raval, thirteen counts ng, ng Article two oh one in relation to cybercrime, thirteen counts. Kung yung last week si Angelique Kang, six counts lang yon, itong si A J Raval, thirteen counts. Ito naman isa, si Miss Misola, na twelve counts naman sa kanya. But of course, nagsasabi na siya na mag-stop na daw siya na magbomba, but we will know. Mag-stop na daw siya, ayaw na daw niya mag, uh, pigilan na daw niya yung pagpa-sexy sa mga television. Let's see kung, kung panindigan niya yung sinasabi niya. But as of now, tuloy ang kaso laban sa kanya, twelve counts of Article two oh one of the Revised Penal Code in relation to cybercrime. And itong si Asi, si Miss Asi, uh, I forgot the family name of Miss Asi, uh, one count siya ng cybercrime, uh, Article two oh one in relation to cybercrime.
Attorney, halimbawa, yun sinabi mo na uurong daw at uh, i-delete yung mga content at talagang tot- totohanin, no, na mag-out na doon sa uh, sa mga content na ganoon. Iuurong din ba ng K S M B P I yung kaso?
We will reconsider. We will, yun ang promise namin, pag, pag they will stop yung ginagawa nila, pigilan na nila yung ginagawa nila na mapapakita ng mga ganyang eksena, uh, tapos in, uh, hindi art naman yan, kundi bastos naman talaga yan. Kung pigilan nila yan, we will reconsider uh, withdrawing our criminal case.
Alright, uh, maraming salamat po, Attorney Mark, sa inyo pong panahon ngayong umaga at mabuhay po ang K S M B P I.
Uh, thank you, M J Mondejar, and of course, uh, si yung kaibigan po natin dito, na si, I forgot na wala ko sa kuha dito.
Admar, si Admar. Nakakalimutan mo si Admar.
Hello, hello? Oh, si Admar. Si Admar. Oh, thank you, Admar. And of course, uh, after this uh, filing of the case, may ipapalabas kaming issue about sa show business. Ito yung mga, mga yung pangbubugaw sa social media, pangbubugaw ng mga artista na we will be the one to act as their lawyer against their producer and yung kanilang mga director.
Alright, maraming salamat. Abangan po namin, sir, ang isyong na yan.